Ah, after ng race, Tauke, may siyempre meron kang panalo, overall, meron kang finisher. Sa finisher, meron dyan isa butas, dalawa butas, tatlo butas. Anong ginagawa niyo po doon after ng race?
Ginagaya ko yung Uncle Victor ko. So, let's say seven lap. Uh, of the seven lap, yung every bird, nire-record namin. Pang ilang birds siya sa loob, let's say first bird siya, over, pang anong placing siya sa club. Ang P H A may top twenty-five percent. So, kailan pumasok siya sa top twenty-five percent sa seven lap, at least limang beses. Okay? And at least maklock siya six out of seven. The best is seven of seven. Pag may butas na tatlo, out na yan. Sometimes inuulit pa namin, let's say north. Subukan namin sa south kasi hindi ko inaalis ng mga racer na may maraming butas. Minsan sinusubukan pa namin or yaya.
Yung, yung mga finisher niyo po ba, kinakarera niyo po ba din sa ibang club? For example, finisher niyo ng P H A, gusto niyo naman po siyang i-
Very seldom, but sometimes kasi uh, meron diyan ng mga nawala sa training, bumalik, hindi pa namin nasubukan yung bloodline na yun. We want, we want to test yung, ang purpose naman sa amin, testing ng bloodline. Eh. Yun ang purpose, hindi, pa, hindi yung manalo, but kung itong bloodline is okay for my breeding program. So we do test. Uh, usually sa P H A namin tinetest eh.
Okay.